Papasok na po tayo dito sa isang garden dito sa B G C at titingnan po natin kung ano-ano yung mga nakatanim na halaman dito sa paligid ng garden. Alam ko mag-e-enjoy po kayo dito. Ito po yung una ko napansin, itong hinog na bunga ng lemon. Alam ko po markot yung puno na to. At may isa pa po ako na, na napansin na ngayon lang po ako nakakita nito na akala ko nung una ay chicharo, yun po pala ay kadyos. Yan, yung buto lang po yung kinakain dito. At ang dami pong bunga. Ngayon lang po ako nakakita ng mga ganito. At eto, dito naman tayo gumawi. Meron ding mga tanim sila na talbos ng kamote na nakatanim lang sa paso, 'di ba? Sa mga gustong magtanim at walang space yan, pwede ganyan yung gawin. At eto yung mga sunflower nila, yung mga malalaking bulaklak ng sunflower doon nakaharap sa gawi doon kasi nandun yung araw. Alam nyo naman yung sunflower doon pumupunta kung nasaan ang araw.
Hello, nandito tayo sa B G C. Ayan. Nakalagay dito, I am Urban Farmer. And kainitan, bale twelve o'clock. Nandito kami ni Sir Bernie, napakainit. Kaya si Sir Bernie, lumagay na doon sa may tent. Mga tent naman dito. Ang dami nilang mga gulay, mga lettuce, may sili, may kamatis, may pechay, may talong, at may mga, uh, bulaklak.
Bago tayo umikot, pumasok po muna tayo dito sa isang napakalaking greenhouse. Ang unang makikita po ay yung mga blue ternate. Ayan, eto. Ito po yung isang napakalaking greenhouse na hindi lang halaman yung makikita natin. At meron po sila na variegated oregano. Marami po sila dito. Yan, kung makikita nyo, malamig po dito sa loob ng greenhouse at marami po kasing electric fan na nakakabit. At makikita din natin dito yung mga lumang sala set. Ayan o, ito yung mga sala set nung araw. Ah, magandang ah, pagmasdan kasi nga hindi lang halaman yung nandito sa loob ng ah, greenhouse. Meron din silang fern. Ayan o. Oh. Ang gaganda ng mga lumang sala set nila. Ito yung mga halaman na magaganda din. Maganda yung design sa loob. Ayan o, para silang may bar. Na magaganda rin yung mga upuan. Yan, ikot-ikot lang. Mga lumang gamit yung makikita natin dito sa loob.
Yan na, nag-enjoy kami dito sa loob ni Sir Bernie at mamaya tsak mag-enjoy kami sa labas. Yan, meron din ako nakita dito na mint na nakababad sa tubig. Ang hindi ko lang alam kung pwede tong inumin kasi nakalagay sa isang jar na merong gripo na parang pwedeng inumin. Siguro pinaiinom din nila yan sa mga bumibisita dito. Eto, meron ding mga gulay na nakalagay dito sa taas. Ah, artificial lang po to pero kung titingnan nyo parang mga totoong gulay kasi malalambot to. Ayan. Yung iba parang malutong pa nga. At may talong na artificial din. Ayan, nakakita ko ng mga sombrero sa isang gilid sa may mesa. Ah, alam ko ito pinasusuot sa mga naglilibot o umiikot dito sa garden. Ayan, no, ang nakalagay dun sa sombrero, I am urban farmer. Ayan, iikot muna tayo dito na suot yung sombrero at syempre, aaura muna dito sa loob habang may suot na sombrero. Ayan, sabi nga ng Sir Bernie kanina, uh, magvi-video muna siya, i-video niya ako na dito sa loob. Ayan, syempre, upo-upo muna sa uh, magandang sala set kahit luma maganda. Yan, no. Aura muna, post-post. Yan, nag-enjoy naman si Sir Bernie sa pagkuha sa akin ng video. Siya yung taga-kuha ko ng video ngayon. Yan, dito naman tayo. Kasi ang gaganda ng mga upuan nila. Ang sarap tumambay dito sa loob. Kasi kahit kainitan at twelve o'clock nga, walang tao. Meron lang kaming nakita dyan sa labas na tao na mga kumakain. Yan, siguro pwede rin kumain dyan sa mga tent dyan. Habang ah, tumitingin ng mga halaman, masarap kumain. And may, mukhang may baon sila. Yan, dito naman tayo sa mesa. Luma din to pero maganda. Ayan o. Nakachamba ako ng picture dyan sa side na yan.
Ayan, oh, ang lago nito, Gotu Kola. Meron ako nito, kaya lang bakit hindi lumago? Ayan, mga fern, yung paborito ng Sir Bernie at di mawawala yung variegated na kanilang, ano, variegated oregano. Pantanggal kasi ng lamok yan, kaya marami dito niyan. Dali, halika. Sosoli ko na lang to. Pwede ka naman kasing gumamit eh.
Ayan no, may mga tent naman sa mga gusto magpahinga. Eto, merong mga bulaklak din. Kaya meron din ako nakikita na mga paru-paro na lumilipad. Eto yung mga sunflower nila na maliliit. Ayan, meron ding mga periwinkle na nagagandahan yung kulay. Tapos eto, yung mga herbs. May herbs din sila. Eto, hindi ko alam kung ano to. Yan. Eto yung setup nila. Merong mga lettuce. Eto, labanos to, native. Dahil meron ako dati nito. Yan, native na labanos. Ayan, mga labanos yan. Tapos, ay, umaambon! Daddy, umaambon! Ayan, may mga sili doon. Dito, mga gulay na. Mga sili, eto, mga, yan. Mga maliliit pa. Yan, may iba't ibang klase ng lettuce na makikita tayo dito. Eto, patchoy. Eto yung pechay. Yan, may kamatis, may sili. Eto si, siguro siling panigang to. Tapos ito, si uh, talong. Yan yung habana talong. Marami pang hindi nalalagyan. Siguro na harvest na yan. Ito naman yung basil. Ayan na, ang lalaki ng basil nila. Yan, may mga pahingahan naman, may mga upuan, may mga tent kasi sobrang init sa mga gusto pumunta rito. Yan, makikita nyo yung sunflower, oh, ang ganda. Marami pa dito. Yan, may mga citrus. Ayan, oh, sunflower. Daddy, doon para nakaharap yung sunflower. Kuha lahat.
Oo, ayan. Di
Kaya nakakabili ng buto dito. Ito yung malalaking sunflower, ready ba?
Ah.
Dami bunga ng sili.
Pakita nila building. Tara, tara na.
Sandali mo na, de. Ayan na, daming bunga ng sili. Ayan. Ang dami. Sa mga gusto nga po pala pumunta rito, libre lang. Wala namang entrance. Pwede kayo talaga na umikot at magpa-picture sa mga nagagandahan na sunflower. At sa mga gulay nila dito, yan yung setup. Urban gardening po. Sa gitna ng mga naglalakihang building, oh.
Dito naman tayo sa kabilang side. Ayan, may mga herbs. Ito ay tarragon.
Ayan.
Meron ako niyan na tanim kaya alam ko kung anong klase ng herbs yan.
Isa to sa herbs.
Marami silang mga herbs dito na nakatanim. At dito tayo sa kabilang side na yung makikita natin yung mga, uh, seedlings.
Ay, eto may mga
At saka ito rin yung, uh, side ng mga lettuce. Ito yung, uh, setup na kapag walang space, uh, pwede rin magtanim kapag ganitong setup. Ayan, maraming klase ng lettuce ang meron dito. Meron ding pechay na nakatanim sa setup na to. Ayan po, sa mga walang space pero gusto magtanim, ito po pwede nyong gayahin. Ayan na, ang daming lettuce. Kung ano yung nakatanim dyan, nakatanim din dun sa plot. At meron din sila dito na greenhouse. May mga seedlings, siguro itatanim nila yan doon sa mga walang, uh, tanim doon sa mga plot doon sa kabila. May mga sunflower din na maliliit ang bulaklak. At syempre, hindi mawawala yung selfie sa nagagandahan na setup ng pagtatanim ng lettuce. Ito naman yung mga seedlings nila na may kamatis, sibuyas na mura, at yan yung mga galing sa buto na tinanim nila dito sa greenhouse. Meron yan, dahil taginit, meron din silang mais na itatanim. Pwede nga po palang bumili dito ng mga seedlings ng mga gulay, herbs at saka ng sunflower. May mga buto rin sila. Ayan oh, bumili lang po ako ng isang sunflower. Malalaki po yung bulaklak niyan. Kasi hindi ako makapagpatubo ngayon ng galing sa buto dahil kinakain lang po ng mga ibon kahit na nakabaon na sa lupa. Marami din po na mabibili dito. Yan, parang may painting, may mga baso, may mga taniman. Yan, may mga paso. At ito pa po yung isa kong napansin dito, yung nasa container na yan, nasa drum. Yan po ay mga tilapia daw po para sa aquaponics. Nag-start po sila na mag-alaga ng tilapia pero hindi po nila binebenta yung mga yan. At meron din po silang workshop dito para sa tamang pagtatanim ng mga halaman.
Ito, sasoli na natin tong sombrero nila. Ayan, may pasombrero. At uuwi na tayo. Kakain naman kami. At si Caro D ng Kaligatan T V, nag-aantay lang sa sasakyan. Hindi siya sumama sa amin at mm, nagpahinga na siguro. Ito, pauwi na po kami at nakabili ako ng sunflower. Sala. <laughs> Hello ate. Ayan. Ang dami ditong blue ternate.
Agad, agad yung punta nyo, tanghaling dapat maganda dito, ma'am. Early morning, late afternoon. Ganda yun. Walang
Ayan, nakabili ko ng sunflower, yung buhay na, para hindi na, kasi kinakain ng ibon kapag buto pa yung binili ko. Eto, pagpasok nyo dito, ito yung makikita nyo, yung mga blue ternate na talagang kahit mainit, malamig. Ayan, no. Tapos puro halaman na, puro gulay yung makikita nyo, herbs, mga namumulaklak, at kailangan din kasi nila yung mga butterfly para dun sa kanilang mga gulay. Yan, antayin lang po namin si Caro D ng Kaligatan T V. Eto na, pauwi na kami.